So, hey you guys, it's me again, Tanya. So, ngayon yung gagawin natin is kakain tayo ng balot. Eh, kasi nag-crave ako ng balot. Oh, ito siya. Tatlo to. Meron akong tatlong balot ngayon. Eto. Tapos, ang konti lang ng suka. Nakakainis. So, kakain tayo ng balot since nagki-crave ako ng balot. So, kumain talaga ng balot. I don't know. Kasi, pag kakatapos lang talaga ng regla ko, gustong gusto kong kumain. Ewan ko lang talaga bakit gusto kong kumain pag katapos ng regla. Ganyan din ba kayo? And then, may asin. So, lagay lang natin yung asin dito sa may plastic para hindi siya magkaano talaga. So, kakain tayo ng balot. I think this is, 18 or 17. Hindi ko sure. Ang daming sabaw. Ito siya. Uy, nalaglag. Tapos, kukuha ko ng kutsara. Tapos, lalagyan natin ng suka. <coughs> Ang anghang. <coughs> Ayan, nabulunan pa nga sa suka. Kakainis. So, yun. Sana di mo to makita ng madaling araw. <coughs> Kasi, sobrang anghang ng suka talaga, nakakainis. So, ayun, kakain tayo nito kasi sobrang kapag-crave na to talaga. Ilang ano na din, mga, I think, ano na, dalawang linggo na hindi na ako kumain nito. Kasi, usually, kakain ako ng ganito, ng, ano, once a week. Ganun. Kasi nagki-crave talaga ako kasi masarap nga ni yung balot. Tapos, gusto ko i-try yung balot dito sa TikTok. Kaso, parang naaano ako kasi may mga ano na comment eh. Pero itatry ko siya. Hindi natin alam. Baka next week mag-order na ako sa TikTok kasi gusto kong kumain talaga nun. Kasi may spicy daw doon. Tapos parang okay na na daw na hindi mo lagyan ng suka. Kasi masarap na daw siya. So, guys, let's eat. Sarap.
And by the way, bago yung nails ko. Kakaano ko lang ng nails ko kanina. So, ito na yung pangalawang balot. Parang mali yung pag ano. Ay, hindi. Tama pala. Kasi meron daw ano eh. Iba't ibang klase ng balot. Yung ano, yung balot sa puti, yung walang masyadong ano, di nakikita masyado yung sisiw. Kaso, ayoko ng ganun eh. Gusto ko ng ano, yung may sisiw talaga na nakikita yung doon ako masasarapan ng super. Tapos, oh, wala talaga. Ay, meron. Meron pala dito. Yan. Tapos, lalagyan natin ng asin. Yung asin na ano na ng suka. Ito. Tapos ito. Pangatlo. So, yun. Nagising si mama. <clears throat> I-open natin yung Sarap. Masarap kumain ng ano. Alam nyo ba guys? Trivia. Ang sarap kumain ng balot pag bagong nails ka. <laughs> Uy! Pag bagong nails ka. Alam mo bakit? Alam mo bakit? Kasi nahulog yung balot, nakakainis. Alam mo bakit? Kasi sobrang ganda niya tignan. Pag naka-nails ka, yung bagong-bago pa lang yung nails mo. Tapos, kakain mo ng balot. Oh my God, ang glam, ang sarap. Promise. Like, mapapawaw ka talaga sa sarap nito.
<clears throat> Hindi ko alam kung bagay ba sa akin magmukbang something ganun. Kasi parang gusto ko na mag-try ng mukbang something, yung mag-aano, ang tawag doon, magre-review ko ng pagkain. Ang sarap kaya nun, pag ganun yung trabaho mo. Ah, naku, Diyos ko, pag ganun trabaho ko, hindi na nakukuha. Hindi na nakukuha sa sila. Ayun. <clears throat> Ayun, nahulog yung dito. Yung sisiw. Ito ba yung suka? Nakita niyo ba? Ang sarap. So, yun lang yun. Sana hindi mo ito makita ng madaling araw para hindi ka mag-crave ng balot. Mwah!